Sino kaya nagtanim nito? Dapat ito garne.
Yan si Peryana.
Yan oh, sinishape na garne. Wala pala. Oh, hindi marunong. Dapat yan, garne yan. Oh, di ba?
Lugang ginagawa mo di yan, ikaw ay may kinakalipawn.
Ano ho, inay, kinakausap ko ho, aray. Inyong halaman, kaya naman hong tinanim niyong aray, hindi pa umangat-angat sa lupa. Ay isang buwan na aray eh.
Hoy, Peryana!
Hindi nyo inaalagaan, aray na gusto.
Nahahalatang hindi ka marunong.
Ano hindi marunong? Alin ho?
Tingnan mo nga yung gloves mo, nagamit.
Bakit ho?
Yan ay ano ha, ang nasa sa... Ano yung black, ang nasa sa ano ng likod ng kamay mo ay ang green.
Ah! Hindi ba ho, aray?
Nahahalatang hindi ka marunong.
Hindi naman ho sa gayon, inay. Kaya naman ho kayo, nagkamali lang. Gawa ng kaganda ho na re. Akala ko'y aray ang ano.
Kaganda na rin, palusot ka pa.
Kay naman na kayo nagkamali lang.
Parugari, hindi magkasya ang aking kamay.
Nagkamali lang naman ho, inay. Totoo naman ho kayo agad eh, yan.
Eh, sadya naman eh.
Nobody's perfect.
At saka ano naisipan mo, totoo ka na karyan ngayon.
Bakit ho, inay? Ay, ayaw nyo iingatan na rin inyong halaman. Ay, di ako mag-iingat ngayon. Kay naman na rin inyong tinanim din eh, isang buwan na, hindi pa umangat-angat sa lupa.
Isang buwan na nung isang araw lang, iyan.
Eh, isang araw. Ang tagal na ho na rin din na, inay. Aray, napapansin ko na, matagal na.
Laahay. Napapansing matagal na, iki ginigising ko kanina. Ang sabi ko sa iyo, iki magpainit sa araw.
Oh, eh, sige, ako ngayon, nagpapainit ho ako. Ayan.
Anong oras na ngayon? Alas 11, nagkataon lang na malilom.
Ala, ahoy. Ay, gayon na rin ho yan, inay.
Iki magpatabi-tabi po di yan.
Tabi-tabi ho. Huwag naman ho sa anak ko manununo. Aray lang ho inaayos ko at di ho ayos ang ano ng inay.
Huwag mo nang ayusin, baka lalo mo lang patayin.
Hindi ho, inay. Okay ta ho ninyo. Nagkaroon ng korte sa gilid.
Hindi gayan. Ano yan?
Oh, ganyan.
Teka, kilalapitan ko. Tuturuan kita ng paghahalamang tama.
Garni nga yan, inay. Maganda na ho, aray.
Hindi gayan! Yan, ari ang mga pinagamasan ko kahapon eh. Ari si Periana, ari may naglalandilaan din eh.
Ano naglalandi?
Yung nag-aano, parang naglalaro-laro, yun yun.
Hindi naglalaro-laro ito. Seryoso ako sa ginagawa kong ito.
Hindi naman gayan eh. Hindi naman yan pinipikpik na gayan.
Ay, bakit? Ayan ho.
Garne ha, garne.
Oh, ginagayang-gayaan.
Ano, para ka naaawa sa lupa.
Oh.
Di naman gayan. Garne! Yan, kagaya niyan. E di gagayong-gayunin mo. Oh.
Ala, ay sinasaktan ninyo ang lupa.
Sinasaktan ang iyo eh. Kala mi kinaglalaro-laruan lang. Di yan.
Ala. Ay, kita niyo nang ginawa.
Yan.
Areha.
Oo, ariho.
Oh, di ba ganyan nga ho? Oh.
Tsaka yung gayan may force.
Oh. Nasasaktan ng mga, ano, ayoko, nasasaktan ng mga balat yan.
Laahoy.
Pati ang lupa.
Yan, pagkatapos niyan, diligan mo.
Ayan, dali tayo magdidilig na ho.
Kaganda ng iyong t-shirt. Ayus-ayusin mo naman yan. Ano kaya tumaas na.
Ganda eh, saan galing?
Batangueña kay Jessica Taganas.
Yan ang aming ano.
Thank you so much.
O yan, o bungahan-bungahan ng aming talong.
Antay tayo mag-ano na.
Gana.
Magdidilig.
Hoy, magdilig! Kaya magdidilig.
Kahin na ata ng tulaw. Amo ka.
Ala, kailan nagalumakas ang tulo dito? Malakas pa ang ihi ko.
<laughs> Inay, huwag kayo nagsasalita ng gayaan.
Diyos ko po. Ay, hindi gayaan. Ang nagdidilig din.
Oh, ay di kay gayaan, oh.
Ibabababa mo. Baka mamatay. Kita mong maliliit pa ang ano.
Oh, ayan, oh. Kita nyo gayan. Hindi ayos na ayos ang aking pagdidilig. Kay naman na rin.
Gayaan, kaya namang unti mo naman magdilig. Hindi naman yan sisinip sa ano.
Baka malunod!
Tuturuan ko na ito ngayong maghalaman.
Kung malunod ho, inay.
Ito'y ikaw ngayon ang aking ano na ngayon.
Oh, yan, nagpapainit na ako.
Tagapaghalaman. Yan, nainit na.
Yan, tama-tama. Lalaki na kayo. Yan, dapat kakausapin yung mga halaman. Yan, lalaki na kayo. Bukas na bukas rin.
Ay.